Nagtataka ka ba kung bakit naging stagnant ang buhay mo? Nakaranas ka ng mga pagkaantala sa halos lahat ng bahagi ng iyong buhay sa loob ng maraming taon. Malayo ang narating ng mga nagsimula sa iyo, at ang mga naiwan mo ay halos maabutan ka. Nagtataka ka kung ano ang nangyayari. Ito ay dahil may malaking bagay na paparating sa iyo. Sa kaharian ng hayop, ang pagbubuntis sa mga aso, na tinatawag ding pagbubuntis, ay karaniwang umaabot mula 57 hanggang 65 araw, at ang aso ay maaaring manganak ng pinakamaraming maliliit na tuta hangga't maaari. Sa kabaligtaran, ang elepante, ang hari ng kagubatan, ay may isa sa pinakamahabang panahon ng pagbubuntis sa lahat ng nabubuhay na mamal, halos 2 taon. Ngayon, narito ang nakakatuwang bahagi, ang guya, iyon ang sanggol na elepante, kapag ipinanganak, ay tumitimbang ng humigit kumulang 250 dagis, 100 beses na mas malaki, mas malakas, at mas matangkad kaysa sa lahat ng mga tuta na pinagsama-sama. Sa katunayan, maaari mong sagasaan ang isang tuta habang nagmamaneho ng hindi nalalaman, ngunit hindi ka nangahas na sagasaan ang isang guya, obligado kang maghintay at panoorin itong tumatawid sa kalsada. Minamahal, sa katulad na paraan, ang iyong tagumpay ay magpipilit sa iyong mga kaaway at mga napopoot na maghintay at manood. Ito ay magiging napakalaki na hindi mapapansin. Isipin mo kung gaano ka katagal naghihintay at lahat ng maliliit na patotoo ng iyong mga kaibigan. Sa ngayon, dapat mong malaman na kung mas matagal kang maghintay, mas malaki at mabigat ang iyong mga tagumpay. Hindi mo maihahambing ang isang guya sa isang tuta. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito. Nauunawaan ko na ang buhay ay hindi tumatakbo ng maayos at ang lahat ay tila gumagana laban sa iyo. Araw-araw kang nagpupumilit na mabuhay, kumain, magtrabaho, at mabuhay, ngunit ang lahat ng iyong pagsisikap ay tila walang kabuluhan. Bakit ako naghihirap? Bakit ako nakararanas ng kahirapan? Bakit ang hirap ng buhay ko? Bakit napakahirap para sa akin na umunlad? Itanong mo sa iyong sarili ang mga tanong na ito. Maaaring makaapekto ito sa iyong mga relasyon. Marahil ay nakakaranas ka ng mga paghihirap sa iyong pagsasama, may malaking utang na babayaran, ang iyong kumpanya ay nalugi, hindi mo kayang bayaran ang iyong mga bayarin, walang trabaho o pagkawala ng trabaho, o maaaring nakakaranas ka ng pagkaantala sa kasal at iba pang mga hamon. Pakiramdam mo ikaw lang ang dumaranas nito. Baka isipin mo na hindi ka mahal ng Diyos.
Baka walang pakialam ang Diyos. Baka kinalimutan ka na ng Diyos. Marahil ay pinahihintulutan niya ang lahat ng mga bagay na ito na mangyari sa iyo. Ang iyong mga iniisip ay tumatakbo ng ligaw. Mahal, huminto at huminga ng malalim. Bigyan ang iyong sarili ng ilang espasyo sa paghinga at i-pause ang mga tanong sa ngayon. Nagtataka ka kung bakit kailangang maging malupit sa iyo ang buhay. Bakit kailangan mong magpumiglas? Bakit napakabigat ng iyong pasanin? At marami pang iba. Huwag magpanik. Lahat ng nangyayari ay may dahilan. Ang mabuting balita ay ang lahat ng mga bagay na ito ay nangyari sa iyong buhay dahil may isang makabuluhang bagay na magaganap. Kaya't maging maingat. Dapat kang mag-ingat. Huwag hayaang hadlangan ng marami mong problema ang gagawin ng Diyos sa iyong buhay. Ang iyong mga pakikibaka ay pasimula sa mas malalaking bagay sa hinaharap. Maaaring hindi sila ganito ngayon, ngunit ang totoo, sila nga. Ang gabi ay palaging darating bago ang umaga. Nang dalhin ng Diyos ang liwanag sa mundo, sa una ay madilim at walang laman. Sa pagtatapos ng iyong mga pakikibaka, mas malalaking bagay ang darating. Habang dumaraan ka sa mga ups and downs ng buhay, mas malapit ka sa pagkamit ng kaluwalhatian. Ano man ang iyong pinagdadaanan ay naghahanda sa iyo para sa isang bagay na nakikita sa hinaharap. Ang iyong mahirap na buhay ay ang paghahanda para sa magagandang bagay sa hinaharap. Sinasabi sa Awit 30:5, ang pag-iyak ay maaaring tumagal sa gabi, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Ikaw ay sinadya upang dumaan sa mataas at mababang buhay upang maghanda para sa isang makabuluhang bagay na malapit nang magsimula sa iyong buhay. Maraming hindi kanais-nais na mga pangyayari ang dumating sa iyo, at maaaring pinagdaraanan mo ang mga ito ngayon. Kailangan kong malaman mo na may layunin ang mga ito. Gaya ng sinasabi ng Biblia, ang pag-iyak ay maaaring tumagal sa gabi, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Maaaring hindi madali ang mga paghihirap, ngunit nagbubunga ito sa huli. Si Joseph ay isang batang itinadhana para sa isang magandang bagay. Kahit na ito ang dakilang plano ng Diyos sa kanyang buhay, marami pa rin siyang problemang hinarap. Kinasusuklaman siya ng kanyang mga kapatid dahil sa kanyang mga panaginip at binalak siyang patayin.
Maaaring nahanap mo na rin ang iyong sarili sa posisyong ito, kinamumuhian ka ng mga tao nang walang maliwanag na dahilan, o dahil sa pagiging mahusay sa iyong lugar ng trabaho. Ang mga kasamahan ay maaaring magpakita ng hindi pagkagusto sa iyo para sa hindi pagsama sa kanila sa pagkilos laban sa iyong boss. Ikaw ay natatangi at itinalaga ka ng Diyos para sa kadakilaan. Nang magpasya silang huwag patayin si Jose, sa halip ay ipinagbili nila siya bilang alipin sa mga Midianita. Maaaring nagtaka si Joseph kung bakit nakagawa ng napakalaking kasamaan ang kanyang mga kapatid laban sa kanya. Bakit galit na galit sila sa kanya? Hindi niya sinaktan ang alinman sa kanila. Hindi alam ni Joseph na may malaking bagay na darating para sa kanya. Ipinagbili rin siya ng mga Midianita sa bahay ni Potiphar, at para bang hindi iyon sapat, sinubukan ng asawa ni Potiphar na sumiping sa kanya. Nang hindi sumuko si Joseph, nagsinungaling siya laban sa kanya at inakusahan siya ng sexual na pag-atake. Kailangan kong malaman mo na ang lahat ay laging gagana para sa iyong ikabubuti kung ikaw ay naayon sa layunin ng Diyos. Minsan nandyan lang ang mga kalaban mo para magsilbing katulong sa paghubog ng iyong kapalaran at kung ano ang mangyayari sa iyong buhay. Kakailanganin mo ng sense of discernment para maintindihan ito. Kailangan mong makilala ang mga biyayang nakakubli sa gitna ng iyong mga ups and downs. Si Joseph ay ipinadala sa bilangguan at nanatili roon ng ilang taon na walang sinumang magligtas o magpiyansa sa kanya. Parang siya lang ang laban ng mundo. Mukhang hindi na siya makakatakas, lumilitaw na naabot na niya ang katapusan ng kanyang buhay. Kung tutuusin, sino ang magliligtas sa isang abang alipin? Maging ang tinulungan ng katiwala ng kopa na si Joseph ay hindi siya naalala sa loob ng 2 buong taon pagkatapos na maibalik. Ano ang gagawin ngayon ni Joseph? Tila wala na ang lahat ng pag-asa, ngunit ang Diyos ay talagang kumikilos para sa kanya. Ang parehong bagay na kailangan kong malaman mo ngayon, ang Diyos ay gumagawa at malapit nang gumawa ng mga dakila, magagandang bagay na higit sa iyong inaasahan at imahinasyon sa iyong buhay. Huwag mong isipin na pinabayaan ka niyang magdusa mag-isa. Siya ay aktibong gumagawa upang baguhin ang lahat ng pagdurusa na iyon sa mga patotoo para sa iyo. Maaaring nakalimutan ng katiwala si Jose, ngunit hindi siya kinalimutan ng Diyos. Kung ano ang tiyak na darating, darating. Maaaring tuparin ng Diyos ang mga pangakong ginawa niya sa iyong buhay. Hindi mo kailangang umasa sa isang tao, ngunit sa Diyos, kung sino ang makakagawa nito. Nang sa wakas ay maganap sa buhay ni Jose ang pinakahihintay na pangyayari, pinahintulutan ng Diyos si Paraon na magkaroon ng dalawang panaginip na hindi kayang bigyang kahulugan ng sinuman sa kanyang mga salamangkero at pantas sa Ehipto. Ito ang nagbigay kay Jose ng kapangyarihan, dahil sa wakas ay naalaala ng katiwala si Jose at kung ano ang ginawa niya para sa kanya.
Sa madaling sabi, ang maraming problema ni Joseph ay humantong sa kanyang pagpili bilang punong ministro ng Ehipto. Mangyari pa, kung si Jose ay hindi kinasusuklaman ng kanyang mga kapatid, maling inakusahan ng asawa ni Potiphar, o nilabanan pa nga ang mga hamong ito, maaaring hindi niya makuha ang mga dakilang plano ng Diyos para sa kanyang buhay. Sa gitna ng iyong paghihirap, ipinaglalaban ka ng Diyos. Kaya tandaan na kapag nakatagpo ka ng isang hindi malulutas na problema, isang magandang bagay ang malapit ng maganap. Hinihikayat kita na huwag sumuko sa iyong sarili. Huwag mawalan ng pag-asa kapag ang buhay ay nagdadala ng mga hindi kasiyasyang sandali sa iyo. Walang koronang walang krus, walang sakit na walang pakinabang, walang bituin na walang peklat. Bago ang kaluwalhatian, may ilang sandali ng pagsisi. Anumang batong ibato ng buhay sa iyo ay dapat magsilbing tuntungan sa iyong kadakilaan. Ikaw ay ginawa para sa higit pa. Ang isang mas malaking kaluwalhatian at tadhana ay umaakit ng mas malalaking problema. Saan mang lugar kung saan makakahanap ka ng liwanag sa pinakamaliwanag nito, palagi mong makikita ang mas makapal na kadiliman sa paligid nito. Ganon din sa bawat problemang nararanasan mo sa buhay. Kapag dumaan ka sa mga hadlang sa buhay at nagiging mabigat ang iyong pag-unlad, tandaan na may naghihintay na gantimpala para matanggap mo sa pagtatapos ng karera. Maaaring dumating sa iyo ang mga paghihirap, ngunit nariyan ang lahat para ihanda ka sa pangunahing bagay na ipapakita sa iyong buhay. Ang dilema na kinakaharap mo ngayon ay magdudulot ng kapansin-pansing pagbabago sa iyong buhay. Kaya, kung ikaw ay kasalukuyang bigo at sawa na sa buhay, huwag ka pa ring sumuko. Isang malaking pagbabago ang nasa abot tanaw. Sa Roma 8 oras 18 minuto, ito ay nakasaad, isinasaalang-alang ko na ang ating mga paghihirap sa kasalukuyan ay hindi katumbas ng halaga na ikumpara sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin. Napakalaking kagalakan na idinudulot sa iyo ng iyong mga paghihirap, na ikaw ay nagdurusa mula sa kaalaman ng isang mas magandang bukas. Ito ang layunin ng Diyos para sa bawat mananampalataya. Asahan ang napakalaking kaluwalhatian na naghihintay sa iyo habang nagtitiis ka sa mga pagsubok sa buhay. Ang sabi ng Biblia sa Santiago 1 oras 12 minuto, mapalad ang nagtitiyaga sa ilalim ng pagsubok sapagkat, sa pagtitiis sa pagsubok, ang taong iyon ay tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Isang malaking gantimpala ang naghihintay sa iyo hangga't maaari mong tiisin ang pagsubok ng oras at mga pagsubok. Tanging ang makakakumpleto sa karera ang makakatanggap ng premyo. Ang iyong hamon ay hindi walang kabuluhan, ito ay isang tawag para sa isang bagay na mas malaki upang ipakita sa iyong buhay. Mag-ingat na huwag magreklamo tungkol sa anumang hindi kasiyasyang bagay na maaaring dumating sa iyo. Mag-ingat upang maiwasan ang pagbubulong-bulungan. Mag-ingat at huwag mawalan ng pag-asa. Mag-ingat at huwag tumalikod sa Diyos.
Ano man ang iyong pinagdadaanan, ito ay para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ang iyong kawalan ng trabaho ay para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ang iyong pagiging baog ay nagdudulot ng kaluwalhatian sa Diyos. Ang iyong pagkaantala ay para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ang iyong mga pagsubok ay para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ang iyong mga utang ay para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Itanim ang mga ugali ng pagiging masayahin at pagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos sa lahat ng bagay na umaasang may mangyayaring kapansin-pansin sa iyong buhay. Mag-ingat upang hindi ka hadlangan ng kalaban. Mag-ingat upang hindi lason ng kaaway ang iyong isip. Sa bawat bagong antas, magkakaroon ng bagong hamon. Gagawin ng Diyos ang lahat ng iyong maraming problema para sa iyong pabor. Ito ay hindi kaaya-aya para sa iyong kalaban. Gusto ng iyong kaaway na makaligtaan ka. Gagawin ng dyablo ang lahat sa kanyang kapangyarihan upang matiyak na bulag ka sa kung ano ang gagawin ng Diyos sa iyong buhay. Nais niyang makita mo ang iyong hamon bilang isang banta at bilang isang paraan ng panghinaan ng loob sa iyo. Hangga't hindi ka sumusuko sa kanya, tiyak na magaganap ang mga positibong resulta na nilalayo ng Diyos na ilabas sa bawat pagsubok. Handa ka na ba para sa positibong pagsabog? Mas mabuting mag-ingat ka. Asahan ang mga dakilang pagpapakita, pag-unawa na ang iyong mga pagdurusa ay maaaring magdala ng kaluwalhatian sa iyo. Parehong mahalaga na malaman kung paano mag-navigate sa mga ito nang hindi nawawala ang mga magagandang bagay sa daan. Paano mo ihahanda ang iyong sarili para sa gayong kadakilaan? Numero 1. Maging sa tamang lugar sa tamang oras. Napakahalaga na nasa tamang lugar sa tamang oras upang masaksihan ang mga kahanga-hangang pangyayari sa iyong buhay. Ang ating Diyos ay isang Diyos ng tiyempo, kaya naman dapat kang magbantay para maiwasang mapalampas ang kanyang gagawin. Ang Gawa 2:1-4 ay nagsasaad, nang dumating ang araw ng Pentecosts, silang lahat ay magkakasama sa isang dako. Biglang isang tunog na gaya ng ihip ng malakas na hangin ang dumating mula sa langit at napuno ang buong bahay na kanilang kinaupuan. Nakita nila kung ano ay tila mga dila ng apoy na naghiwalay at dumapo sa bawat isa sa kanila ay napuspos ng banal na espiritu at nagsimulang magsalita sa ibang mga wika ayon sa kakayahan ng espiritu. Ito ang talaan ng isang pangyayaring hindi pa naganap sa kasaysayan ng sangkatauhan. Bago ang nakamamatay na araw na iyon, inutusan ni Jesus ang kanyang mga disipulo na maghintay sa silid sa itaas sa araw ng Pentecosts para sa banal na espiritu na kanyang ipapadala sa kanila. Upang matupad ang pangako ni Jesus, ang mga alagad ay dapat na nasa itaas na silid sa panahon ng Pentecosts. Ano kaya ang nangyari kung ang mga alagad ay wala sa silid sa itaas noong araw na iyon? Maaaring nalampasan nila ang ipinangako sa kanila ni Jesus. Mamimiss nila ang magandang pangyayaring iyon na nagpabago at nagpabago sa kanilang buhay. Para maganap ang napakahalagang kaganapan, napakahalaga na nasa tamang lugar sa tamang oras.
Bahagi ng iyong pagbabantay upang maiwasan ang pagkawala ay ang manatiling nakaayon sa mga plano ng Diyos para sa iyong buhay. Kapag ikaw ay dapat na nasa isang lugar ng panalangin o sa bahay ng Diyos, at wala ka roon, makaligtaan mo ang isang bagay na mahalaga at nakalulungkot, maaaring hindi na ito maulit o maaaring tumagal pa ng maraming taon. Dapat mong tandaan ito. Kapag inaasahan ng Diyos na pag-aralan mo ang kanyang salita upang patuloy na palakasin ang iyong pananampalataya, huwag kang mapabilang sa mga bumubulong-bulungan at nagrereklamo kapag inaasahan niyang magpasalamat ka. Nais ng Diyos na mapunta ka sa kanyang presensya upang masaksihan ang mga supernatural na bagay na gagawin niya sa iyong buhay. Makakamit din ito sa pamamagitan ng patuloy na pag-aaral ng salita ng Diyos. Mapalad ang nagbubulay-bulay sa salita ng Diyos araw at gabi. May pagpapala sa pagbabasa ng salita ng Diyos araw-araw, ito ang sinasabi ng Biblia. Hindi mo makaligtaan ang mga pangako ng Diyos kapag binabasa at pinag-aralan mo ang kanyang salita. Ihahanda nito ang iyong puso para sa mga makapangyarihang bagay na gagawin niya sa iyong buhay. Pagkatapos ay kailangan mo ring manatili sa kanyang presensya sa panahon ng mga panalangin. Palaging susi ang panalangin. Ang mga panalangin ay maaaring malutas ang lahat ng mga problema at sagutin ang lahat ng mga katanungan at petisyon. Bilang dalawa, maging handa para sa paglilingkod sa Diyos. Mahalaga ang availability. Gaano ka naglilingkod sa gawain ng Diyos? Mahilig ka ba sa mga bagay ng Diyos? Gaano ka kahanda na ipalaganap ang ebanghelyo ng Diyos sa iba? Ikaw ba ay motivated na gamitin ng Diyos? Ang sabi ng Biblia sa Roma 10 oras 15 minuto, napakaganda ng mga paa ng mga nagdadala ng mabuting balita. Ang iyong dedikasyon sa paglilingkod sa Diyos ay aakit ng malalaking pagpapala sa iyong buhay. Maraming pagpapala ang naghihintay sa iyo kapag ipinakalat mo ang salita ng Diyos sa iba. Bahagi ng iyong paghahanda para sa kung ano ang malapit nang mangyari sa iyong buhay ay ang laging maging handa para sa gawain ng Diyos. Kung ang Diyos ay gagawa ng isang himala sa iyong buhay, mayroon ka ring papel na dapat gampanan sa parehong oras. Huwag asahan ang iyong sarili na walang ginagawa o baliwalain ang gawain ng Diyos at pagkatapos ay asahan ang kanyang mga pagpapala. Matatanggap mo lamang ang mga pagpapala ng Diyos sa pamamagitan ng iyong katapatan sa Kanya. Ito ay isang puno lamang na namumunga na ginagamot ng hardinero na may maraming sustansya upang mamunga ng masaganang ani. Kailangan mong patuloy na magbigay ng halaga sa iba para makatanggap ng higit pang espiritual na mga pagpapala mula sa Diyos. Ito ang kailangan mong gawin upang ihanda ang iyong sarili sa paparating na makabuluhang kaganapan sa iyong buhay.
Kailangan kong manalangin ka kasama ko. Ama, salamat sa bawat pagsubok na dumarating sa akin. Nagpapasalamat ako sa iyong nariyan upang ihanda ako para sa makabuluhang kaganapan na malapit nang mangyari sa aking buhay. Salamat, Panginoon, sa pagpapahintulot sa mga planong ito na maganap ayon sa iyong kalooban. Pinahahalagahan kita sa mga magagandang bagay na lalabas sa kanila. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng lakas upang matiis ang mahirap na sandaling ito. Tulungan akong maglakbay sa kanila sa patnubay ng banal na Espiritu. Turuan mo akong maging matyaga sa mga unos at tulungan mo akong laging makita ang magagandang bagay na iyong ginagawa sa aking buhay. Hinihiling ko, Panginoon, na tulungan akong hindi makaligtaan ang mga dakilang bagay na iyong gagawin sa aking buhay. Salamat sa iyong sari-saring biyaya sa pagtulong sa akin na matanggap ang mga dakilang pagpapala sa daan. Mangyaring buksan ang aking mga mata upang makita kung ano ang iyong ginagawa para sa akin sa gitna ng aking mga hamon. Bigyan mo ako ng espiritu upang mabatid ang lahat ng mga kamangha-manghang bagay na inilaan mo para sa akin. Tulungan mo akong marinig ang iyong pakikipag-usap sa akin sa gitna ng aking mga paghihirap. Ama, Panginoon, bigyan mo ako ng tagumpay sa bawat problema at karamdaman. Ang aking kalungkutan ay maging kagalakan, ang aking krus ay maging isang korona, ang aking sakit ay maging pakinabang, ang aking kahihiyan ay maging kaluwalhatian. Hinihiling ko sa Panginoon na tulungan akong patuloy na hanapin ang kanyang mukha sa tuwing ako ay nalulumbay, inaapi, o nahaharap sa oposisyon. Tulungan mo akong makita ka sa gitna ng bawat problema. Hayaang tulungan ako ng iyong kamay na mapagtagumpayan ang bawat pakikibaka sa aking paraan. Panginoon, tulungan mo akong mapunta sa tamang lugar sa tamang oras para sa himalang ihahayag mo sa akin. Tulungan mo akong huwag mapunta sa lugar na hindi dapat. Sa halip, tulungan mo akong manatili sa iyong presensya ng mahabang panahon habang inihahayag mo ang himalang gagawin mo sa aking buhay. Panginoon, isinusuko ko ang aking sarili sa iyong gawain. Gawin mo akong isang sisidlan na nakalaan para sa iyong gawain. Gawin mo akong akma para sa iyong serbisyo. Tulungan akong makahanap ng hilig para sa mahal mo. Bigyan mo ako ng biyayang ipalaganap ang iyong ebanghelyo sa iba. Tulungan akong maging kapaki-pakinabang sa iyo. Salamat, Panginoon, dahil sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung naapektuhan ka ng video na ito, mangyaring pindutin ang like button, at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang nakapagpapasigla na mga video tulad nito. Pagpalain ka ng Diyos.